Ka-headlight ata. Nakailaw ang headlight.
No, yun ang alam ko, naka-headlight din yan.
Ah, grounded yung ano.
Grounded na.
Oo, kaya pala nalobat ka. May grounded. Kasi kung may gra- walang grounded yan, two weeks pa lang siya natambay, ay may laman pa yung battery mo. Kaya pala. May grounded lang siya. Baka wala bang daga dito? Walang daga, no?
Baka na ano lang dyan sa ano.
Ay, meron. Meron daga dito.
Ha?
Meron. Kinain na to, oh. <laughs> Kala ko ang daga ay kinakain mga ano lang, yung mga karton, papel, pati pala lata na ngayon. Ayan, oh. Butas na to, boss. Tignan natin tong minivan Scram. E F I to, E F I.
Yan.
Yun. Ilang araw, ilang araw to na natambay? Two weeks, three weeks?
Two weeks.
Ah, two weeks lang. Ito mga mix mga par, oh, araw ng Miyerkules, meron tayong papaandarin na ano, minivan E F I, Scram. Tingnan natin kung ano, ayun. Wala na. Wala nang ilaw sa dashboard. Alam ko na kaagad ang nasa isip nyo, lobat to, no? Sige. Check upin natin yung baterya kung may laman. Ito yung multimeter natin, no? Napaka-cute, no? Sa TikTok ko lang to nabili. To, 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 testing mo muna tong multimeter mo, dong. Okay. At sinusi natin doon kanina ay walang umilaw sa dashboard. At alam na natin lahat, pagka walang ilaw sa dashboard ay lobat daw. Okay. Tudukin mo. Ayun. Hindi umiintay lang. Hindi makita.
Ang kay migas ya. Yung pa ako kayo, nakaliit eh.
Malabo na yung ano. Wait lang, wait lang.
Angat na nga yung paa ko.
May plastic pa kasi yung multimeter natin. Wait lang. Tanggalin na natin yung plastic. Ano ba to? Hindi pa natatanggal yung plastic. Talagang ayun, ngayon pa lang matanggal. Yan. Okay.
Ay, wala na boss.
Wala na?
Lobat na talaga. zero point ay zero four point eight two na lang eh. Wala nang laman. Sige, kunin nyo yung bagong battery natin dyan. Ay, umuulan, no? Dito kami ngayon sa Upper Guiwanon, Compostela, Cebu City, Cebu. Minivan E F I. Asan yung battery yung pinagpalitan? Ito, pinalitan natin ng bagong battery eh, no? Hindi naman bago, dala namin to. Check natin kung ilan naman yung battery. Ayan, twelve point six, twelve point six seven. Malakas na to, may ilaw na sa dashboard yan. Promise. Andar na to. Yan lang yun. Mga mix, mga par, pagka mga lobat lang kayo, pwede nyo kaming tawagan. At kami yung maglagay ng battery, kami magpaandar, libre na yun. Libre na. Basta pa-follow na lang sa Facebook at pa-subscribe sa YouTube channel namin ha. Kapag ka kayo ay hindi pa kayo nakapag-subscribe o nakapag-follow sa Facebook namin. Ito, check natin. Ayun. O, may ilaw na. Naka-under pa yung blower. Saan ba yun? Baka malobat tayo. Saan may blower nun? Ah, yung electric fan sa ano, yung fan pala ng ano. Ayan, okay na. O, patay. Ka-headlight ata. Nakailaw yung headlight.
No, yun ang nako, naka-headlight din yan.
Ah, grounded yung ano.
Grounded na.
Oo, kaya pala nalobat ka. May grounded. Kasi kung may gra- walang grounded yan, two weeks pa lang siya natambay, ay may laman pa yung battery mo. Kaya pala. May grounded lang siya. Baka wala bang daga dito? Walang daga, no?
Baka na ano lang dyan sa ano.
Ay, meron. Meron daga dito.
Ha?
Meron. Kinain na to, oh. <laughs> Kala ko ang daga ay kinakain mga ano lang, yung mga karton, papel, pati pala lata na ngayon. Ayan, oh. Butas na to, boss. Yan, pandarin natin. Ang dami ng satsat. Trabaho muna tayo. Mukhang ayaw, ah. Patay. Parang ayaw, ah. Yun, andar na. Yun, andar na.
Andar na, battery lang boss. Kaya nalobat ka ito, may ilaw to kahit nakapatay yung susi.
Yan, umilaw yan eh.
Itong pinaka ano ba to? High beam niya, high beam. Andar na. Battery lang, lobat. Isaksak mo, ilipat mo yung ano. Isang battery para kumarga dong. Mandar na mga mix mga par, kaso nga lang flat ang gulong oh. Parang ito nagtatanggal, flat ang ilong. <laughs> Minivan Scram na E F I mga mix mga par, uwi natin sa shop natin to. Kulay pink oh. Para i-change A T F natin and change oil and then uh, linisan natin yung crankcase para hindi laging maitim ang yung langis. Kapag ka change oil tayo ng change oil, ay need natin linisan yung crankcase at saka A T F can dun sa ilalim para safety ang ating mga langis. Madali lang naman buksan yung mga crankcase nito, kaya kapag kami nag-change oil ay inaano namin, uh, sinasuggest namin sa may-ari kasi konti lang naman ang labor nun kaysa yung pakawalan mo nga yung change oil, eh marumi naman yung crankcase, yung oil cap, ay sayang din ang langis pag umitim ka agad. Kaya linisan natin lahat ng uh, oil can, oil cap, ng transmission para hindi matulad sa amin na maitim. Charot.
Baka magtaka kayo mga mix mga par ha, umandar na to kasi lobat lang yung baterya. Kulay pink, kulay pink din yung payong. Pati yung ano, yung ti ulo na ni kulay pink mit dayta no, pansinin nyo. Awan ti buhok na, ti buhok na dayta nga mapansin ta ta video ta ko nga rod. Kalbo. Joke lang ha. Ilalatero natin yung kinain ng daga. Ayun, paulit-ulit mit video nga awan ti buhok na nga rodin ke. Hanga makita ti video ti ulo na ke. Kata kulay pink mit ning. Pero pure dayta nga lalaki. Pink lang ti talaga kulay nga kayat na. Bye bye.